Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ni Dr. Rob Rances 1 hour ago. Sabi niya, "So, what happens now to that rotten theory they forced to make sense?" Eh, nilagay dito ni Dr. Rob Rances ang pahayag ni Alyas Totoy, yung whistleblower sa missing sabungeros. Kasi sinasabi ng DOJ na posibleng may connection ang war on drugs ni PRRD sa missing sabungeros. Ito, pahayag ni Alyas Totoy, yung whistleblower. Alyas Totoy, itinanggi na may connection ang drug war sa missing sabungeros. <laughs> Ibinahagi ni Julie Dondon Patidongan sa panayam sa kanya ng Bombo Radyo na walang koneksyon ang giyera kontra droga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkawala ng mga sabongero. Patay. Kasi itong missing sabongeros, di ba, ang tagal na issue na ito? 4 or 5 years ago, ngayon lang nabuhay muli. Dahil itong paglabas ni Alyas Totoy, <laughs> Dondon. Tapos bigla na lang, I don't know saan galing yung theory na posibleng konektado sa war on drugs. <laughs> So, ang star witness nila, umamin na mismo na walang kinalaman ang war on drugs ni Tatay Digong sa missing sabongeros. So, <laughs> ano na ngayon? Ay, nako. Magbasa tayo sa mga comments, ano? Orlando De Leon, si General De Leon ito. "Goodbye, Totoy. Pinahiya mo si Boying." <laughs> Silverio Garing, sabi niya, "Ha ha ha, tapos siya ngayon. Hindi na siya malalagay sa Witness Protection Program." Of course. Eh, very devastating itong ganitong statement ng whistleblower. Gusto nilang i-connect eh. Ikaw naman, bigla kang nagsalita. Wala na. <laughs> Enrique Hen, sabi niya, "Nakakalito na ang mga sumunod na mga pangyayari nang hindi na kinayang takpan ang issue ang sabongero, ang totoong issue." Carmen Armen, "Naku po, lagot. Kung ako ikaw, Totoy, susuot na ako sa sako na may pabigat at tumalon sa Taal Lake." <laughs> Sten Reyes, sabi niya, hindi na na-revise ang script. Primo Bulilan, okay lang yan. Di na tinatablan ang taong matagal ng patay ng hiya. Lorraine Manalansan, lahat na nang iko-connect sa mga Duterte, alam naman ng tao yan. Basta may problema sa bansa, Duterte ang CCCC. Kanina umaga, nakakita ko ng post ni Cathy Binag. Nag-post siya ng parang headline story ng isang dyaryo. Duterte linked to Magellan killings. <laughs> So yung mga comments, pati daw ang pagkawala ng mga dinosaur. Duterte din. EJK, ano yon? Extra Jurassic <laughs> killings. Pati pagkamatay ni Ninoy, pagkamatay ni Dr. Jose Rizal, pwede nang i-connect lahat sa mga Duterte. Ngayon, Dolomite Beach, iimbestigahan na nila yung nag-file ng resolution, Congressman from Bicol, Ridon, Representative Ridon ba yan? Kaya nag-post si General De Leon, taga Bicol din. Itong Congressman by Bicol, from Bicol, gustong imbestigahan ang pagbaha sa Metro Manila dahil sa Dolomite Beach, kaya lang ayaw niyang imbestigahan ang pagbaha sa Bicol. Di ba? Naging malaking issue last year. Yes, yung bigla ang pagbaha sa Bicol. Daming patay at the same time na bulgar na billion-billion pala ang flood control project sa Bicol. Oh. Walang investigasyon nangyari. Kaya tama yung sabi ni Sass Sasot na buti pa ang Dolomite Beach imbestigahan dahil sa pagbaha, kaya ang 5,500 flood control projects, wala lang, dead ma lang. Ay, nako. Okay, so, Ginayhi Kendi, patay, hindi na siya nagbasa ng script ni SOG. Baka malibing ka, <laughs> Dondon. Lenny Hertes, ipipilit pa din ni Boying siyempre. Maghanap ulit ng ibang pwedeng ipalit para pagtakpan ang isyu sa overdose drug involvement ng idol niya. Oh. Yung nangyari sa US, yung coke overdose, ito yung pilit nilang pinagtatakpan na I don't know kung kaya nilang ano. Depende na sa taong bayan. Wala daw kinalaman ang unang ginang. Altered daw yung police report. Kaya lang, Posibleng na-alter yung police report, kaya lang yung medical examiner's report, yun ang mas importante. Walang nag-contest o walang nagsabing peke yun. Ang anong sinasabi ng medical examiner's report? Yung tao nakasama sa entourage ng First Lady namatay sa coke overdose. Yun. Doon sila problemado. Kaya, nakakapagtaka, for the first time in 3 years, biglang hindi sumama.